Ako, hindi ako naniniwala na ano, binugbog yan. Nabigyan lang ng malisya nung <laughs> nagpa-surprise <laughs> birthday. Tapos, doon na sinabi na na nagselo. Si coach nagselo. In fairness sa coach, baka gusto lang niya talagang gumaling yung ano, nung bata. Imo-monitor natin kung ilang beses lalabas si Senador Raffy Tulfo sa Wanted sa Radyo mula nung naipadala natin yung sulat or hindi natin alam, no? Expected natin na Thursday at Friday siya lalabas. Pero today, sa April 2, lumabas siya. It's a Tuesday, so hindi natin <laughs> alam, no? Pwede pala siyang kahit anong araw siya lalabas na sa Raffy Tulfo. So ang ayaw, gaya ng laman ng sulat natin, ang ayaw lang ng natin ay yung ano, yung magamit ni Senator Raffy Tulfo yung pagiging senador niya dyan sa programa niya. Kasi kitang-kita naman sa mga sagot ng mga hindi mo kasi na makukuha yung insaktong tunay na damdamin yung mga panauhin nila dyan sa Raffy Tulfo in Action kasi si Senador ang kaharap nila, si Senador ang kausap nila. So kagaya nung interview sa dito, yung sa binugbog na yellow belt, binugbog daw ng black belt, no? Pero nakikita natin dito na it's a part of training. Training kasi. Training lang. Lahat naman tayo dumaan ng training. Kaso lang itong dalawang nag-uusap dito sa studio, yung mama at papa, yung <laughs> mama at papa, yung mama ng biktima at saka ang allegedly biktima ng pagbubugbog at si senador ay wala naman palang ano, walang alam sa training na yan, no? So nakikita natin na pati na yung mga netizen na <laughs> parang ang gagaling na mag-comment, no? Ang gagaling na mag-comment. Bakit hindi pwede yung babae sa lalaki, hindi yun pwede kasi ano, mataas yung rank ng ano. Hello! Training nga eh. Ewan ko kung, pero lahat naman siguro tayo, dumaan tayo ng training. So, hintayin pa ba natin na gaya ng sinabi ng mother is nakikilahok itong yellow belter sa international na ano na competition. So hindi sa sinasalihan daw ng anak niya, eh, hindi pa daw nabugbog. O kailan pa ba doon pa ba natin hintayin na makita natin na mabugbog? Kaya nga siguro na hindi siya masyadong nagbugbog doon sa training kasi maganda yung training. Kagaya ng nito na ginawa ng ano nila, coach nila, no? In fairness coach, mabuti yung nagawa, no? Mabuti yung nakita naman natin, lahat naman tayo nakakita ng video, lahat naman tayo, hindi naman talaga, wala tayong nakita na nabugbog, kagaya ng sinabi ng coach. Siguro, ano, nag-aim lang yung ano, coach na mabigay ng full potential ng bata, no? 17 years old na athlete, no? Kung ayaw mong magbugbog dyan, <laughs> saan ka ba ba? Di ba ang sinasabi nga natin, ang pinakamahirap na trabaho na pagdaanan natin ay yung trainings. So, buti na yung maghirap tayo sa trainings, tapos hindi tayo masyadong lugi doon sa actual na. So dito sa bata is ang tournament, no. Tingnan natin ha, panoorin natin yung sinabi ni ano na parang nasasabi natin na wala talaga, no, wala lang, basta may matanong lang, no. Tapos clap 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 yung mga ano.
We are requesting for that video ng first round. Pero yung second round po kasi, nagsisipaan silang dalawa.
Okay.
Oh, pero totoo pong mas malaki yung lalaki, black belt yung lalaki, nakikita naman sa video. Tapos yung babae po mas maliit at saka nakasuot ng yellow belt.
Mas payat. Now, sir, yung referee, sabi ni ma'am, ay estudyante rin.
Yes po.
Opo, opo. Estudyante po yun, opo.
Di ho ba dapat pag ganito mga sparring, eh, ang referee dapat ay professional na rin, kung tutuusin. Dapat kung pwede yung assistant coach o kung di man pwede si coach.
Mas maganda yon, Sir Raffy, kung tama po kayo, kung may referee na official. Pero normally po kasi sa training, sinisimulate lang nung coach, nung instructor, yung process of sparring. Kaya naglalagay sila doon ng kunwari referee. Pero normally po, pag sparring sessions, during training po, sir,
Ulitin ko, maganda yung ginawa ng coach dito, yung tawagin natin na instructor, no, sa mga ginagawa nila sa atleta nila. Pero ang nakalagay lang na malisya dito is yung ano, yung sabi na may gusto yung coach sa bata, sa dalagita, no, yun ang ano. Tapos parang nabibigyan siya ng special attention siguro, no. Kaya nga siguro parang pinagtuunan ng pansin yung bata para gumaling masyado, kaya sinabak sa training na gano'n. Pero ang mali lang dito talaga, hindi, walang mali ito sa training eh, kasi nakikita nga, sinasabi nga natin na tama yung sa training na ginawa. Ang nagbigay lang ng problema dito is yung ano, yung birthday, no. Bakit pa doon? Ito talaga sila, alam na na nagte-training yung bata eh, doon pa sa oras ng training, no. Tapos pa bulaklak-bulaklak pa, pakain-kain pa doon sa oras ng training. After training na lang siguro ginawa. Sino ba naman ang matutuwa, no? Tapos yung sinabi na pagdating daw nila, sumigaw ng chariot!
Yung chariot po is ano yan, attention! Yan, ganun. Parang ganun ba? O form! Ganon. Instead, dahil birthday, na instead, sa kadalasan sa training, hindi kinakantahan yan. Hindi kinakantahan. Yung trainee mismo ang napapahamak dyan sa birthday nila. Dapat dito sa pagkakataon na to, napapahamak yung ano, as greetings naman yan eh, na birthday. Instead na kantahan, yun na, yung tinatawag nila na punishment. Lahat kayo mag-greet, di ba? Mas matindi yun kaysa kantahan ka ng happy birthday. Oh, di ba? At hindi pinakailaman doon yung pagkain. <laughs> Sino na magkakain dyan sa gitna ng training? Nako naman, ito talaga si ate. Oh. Itong may pa-birthday surprise pa kasi kayo. Kung wala lang yun, kung wala lang ang insidente na yun, wala talaga sanang, ano, wala tayo yung pag-uusapan. Wala sanang pag-uusapan na ganyan, no. Ako nga, eh, naranasan ko yung ganyan, eh, nung gusto ko mabugbog, no? Gusto ko ano, yung higher belt para alam ko kung ganito lang pala yung ano, ganito lang pala yung mga kilos ng mga <laughs> black belter na to. Tapos, di ba mas maganda na kahit mababa yung rank mo, nakakasparing ka ng mga black belt. So, sinabi ng bata na palagi na daw sila nag-i-sparring, hindi naman pwedeng bibihin ka, palagi ka na lang, hindi daw siya sinasaktan, parang gano'n. Hindi naman pwede sa lahat ng araw bibibihin ka para mas gumaling ka. Huwag mong asahan na bibihin ka. Naka full body armor ka. Yung, yes, totoo yan, yung bantayan mo lang talaga, lalo na yung walang metal dito sa harapan. Kasi sa sparring ng mga martial arts, yung ano lang sa face, tapos walang ano. Yan naman talaga, no. Tapos yan ang bantayan mo, yung ilong mo. <laughs> Kasi aabot talaga dito yan. Pero minsan, pag tinamaan niyang ilong mo, yun lang, sa ilong lang, mabali ba yan o ano, kung gaano katangos yung ilong mo, mababali talaga yan pag hindi mo binantayan, no? So training din kasi pwede ka namang umayaw eh, di ba? Pagkita mo na, oh, parang sobra na to, di ba? Ganun lang naman yan. Oh, umatras ka, tumalikod ka, eh, talo ka na. Oh, ganun lang naman yan. Eh, hindi ka talaga bugbugin yan kung ano. Hindi natin matatawag na binugbog ka dyan sa training, di ba? Kaya pwede ka namang tumalikod ka lang dyan, eh, wala na. Stop na yung fight. Oh, ganun lang yun. Pero kawalan mo yun. Ako, hindi ako naniniwala na ano, binugbog yan. Nabigyan lang ng malisya nung <laughs> nagpa-surprise <laughs> birthday. Tapos, doon na sinabi na na nagselo. Si coach nagselo. In fairness sa coach, baka gusto lang niya talagang gumaling yung ano, no, nung bata. Kasi, sabihin na natin, oh, sige, may special ng pagtingin. So, gusto mo, ikaw may special na pagtingin doon sa tao, gusto mo umangat siya, gumaling siya. Yun siguro, no? Part sa, ano, na para sa, ano niya, sa career, <laughs> no? Gusto niya maging athlete, eh. Achiever, di ba? Oh, yun lang yun. Ganun lang yun. Tapos yung dito, maraming comment na mga ano.
<laughs> Wala, wala, wala. Palpak yung coach, yung mga ganon. Ulitin natin yung ano, nabigyan lang ng malisya talaga dito. Normal naman kasi yan, di ba? <laughs> Grabe naman yun sa selos, no? Pabugbog mo. <laughs> Hindi naman siguro ganon. Nagkataon lang siguro na ganon, na nabigyan ng malisya kasi yung sa birthday surprise. No? Sabihin natin na yung mga, kung may mga kamag-anak tayo, may mga kaibigan tayo, may mahal sa buhay tayo na na-undergo ng training, huwag niyong sorpresahin doon para sa birthday nila. Kasi napapahamak yun sila. Kagaya ng ano sa training ko dati. May nag-birthday. Wala kami alam. First, ano yun, first na batch namin na nag-celebrate ng birthday. Akala mo kung <laughs> anong gagawin. Inilublob sa drum, tapos nilagyan ng yelo. Yun lang. Oh, birthday mo! Okay. Tapos kami, nag-ano kami doon, <laughs> nagpupush up, push up. Oh, normal lang yun. May mga, lalo na doon sa training, wag kayong ano, magpapadala ng maraming pagkain doon. <laughs> Magagalit yung coach. <laughs> Ngayon lang. Number 1! Idol! Number day 1, ha? Sa Tuesday pa pala. <laughs>